Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa trabaho ay hindi nagpapabaya, laging inuuna ang dapat na matapos, at kung sa tahanan naman gusto ay walang usapang pagmumura at walang usapang birwang makakasakit ng damdamin, hindi basta nagtitiwala ngayong araw, maingat para maalagaan ang mga kabuhayan, at may kaluwagang magpalabas ng pera para sa pamilya, at malambing sa pagmamahalan. Mga masuswerteng numero, number 24 at number 9, number 30, number 17, number 22 at number 10. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, ayaw ng mga usapang may kabastusan at tuksuhan ng pagmamahalan, kung gagawa naman ng isang gawain ay masinop, ayaw ng inaabala, at ayaw rin ang mga chismis ang walang kabuluhan. Sa pera ay hindi basta magpapautang para sa pamilya ang mga kinikitang pera, wala sa iisipan na magselos, laging may tiwala sa minamahal, maaruga sa magulang, may kahandaang makatulong kung kailangan, at ganun din sa pamilya ay maaruga sa pagkain para laging may maayos na kalusugan. Mga masuswerteng numero, number 15, number 8, number 25, number 40, number 17 at number 33. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, ayaw ng mga usapan ng pag-utang ng pera para walang makagalit na tao, sa trabaho ay matahimik na gagawa ang gusto ng makatapos ng maayos, at ayaw ng nakikialam sa mga usapan ng ibang tao kahit nasa hanap buhay, may kadalian lang na pwedeng magduda ngayong araw, para maalagaan na hindi mapasok sa isang suliranin, malambing sa pagmamahalan, at may kaluwagang maglabas ng pera para sa pamilya. Mga masuswerteng numero, number 29, number 11, number 34, number 13, number 37, at number 4. Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
Nabigay na ugali ngayong araw, pag-usapang chismis lang ay walang tiyaga iiwanan ang mga kausap, mas gusto pa ang magtrabaho ng makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay. Sa tahanan hanggat maaari ay ayaw na nagpapahiram ng mga gamit sa ibang tao, at ang gusto pa rin ay masasayang usapan para laging may positive energy ng kasiglahan ang pamamahay ang nasa isipan. Sa trabaho ay masinop at madisiplina, hindi kayang masuhulan ng pera, at wala sa isipan ang pagseselos dahil laging may tiwala sa minamahal. Masuswerteng numero, number 15, number 29, number 6, number 11, number 45 at number 10. Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, kung kikita ng pera ay ayaw ng may mga kalokohan, ayaw ng nakakaipon ng ganun pera dahil nasa isipan baka mabalikan ang karma
Ng kamalasan. Sa trabaho naman mas gusto ang matahimik na gumagawa, ayaw ng mga usapang walang kinalaman sa trabaho. Sa pera ay may kadaliyang magpautang ngayong araw sa mga kakilalang tunay, maaruga sa pagkain ng pamilya at malambing sa pagmamahalan, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Masuswerteng numero, number 14, number 26, number 5, number 32, number 9, number 40.
Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may masinop na ugali. At ang gusto ay laging malinis ang pamamahay na maselan. Sa mga gawain, sa trabaho mas gusto ang gumagawa kaysa makipagkwentuhan para walang mapasok na suliranin at magtagal sa hanap buhay ang nasa isipan, at hindi gagawa ng isang bagay na pwedeng mawalan ng trabaho. May kahandaan laging makatulong sa magulang at maaruga sa pagkain ng pamilya, may kaluwagang maglabas ng pera para sa pamilya dahil nasisiyahan pag nakikitang mga nakatawa ang kapamilya. Mga masuswerteng numero, number 7, number 36, number 25, number 11, number 31 at number 23. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may ugaling mapagmasid. At may matalas na pakiramdam ngayong araw, sa trabaho.
At maging sa ibang kausap, matalino sa trabaho at hindi gagawa ng pagpapataan sa mga dapat na tapusin. Ang gusto ay mas makaipon ng pera para sa magandang kinabukasan ng pamumuhay ng pamilya. Mahigpit ngayong araw, hindi basta magpapautang para maalagaan ang mga perang kinikita, may kaluwagan na magpalabas ng pera para sa pamilya at malambing sa pagmamahalan. Mga masuswerteng numero, number 8, number 12, number 40, number 18, number 36 at number 2. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, madisiplina at hindi basta kayang pakisuyuan, ayaw ng pagkakamali, mas gusto ang makagawa ng nasa ayos, sa trabaho ay laging mapagmasid.
Para ang gagawin ay laging maging maayos ng walang pagkakamali, may kadalian lang na pwedeng magalit ngayong araw at may natatagong katapangan na ugali. Ayaw ng mga usapang chismisan at kabastusan, wala sa isipan na magselos, laging nagtitiwala sa minamahal at may katipiran magpalabas ng pera ngayong araw sa mga bagay na hindi dapat paglabasan ng pera. Mga masuswerteng numero, number 11, number 10, number 28, number 22, number 36, at number 5.
Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, kung gagawa ng isang gawain ay maingat para walang paulit-ulit na paggawa, sa tahanan ang gusto ay masasayang pag-uusap, para walang makapasok na suliranin sa tahanan, at may kaluwagang magpalabas ng pera para sa pamilya at hindi basta kayang magtiwala kaagad ngayong araw sa ibang tao ng mga bagong kausap. Sa trabaho ay gagawa ng matahimik ang gusto ng walang makakaabala sa mga gagawin, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Mga masuswerteng numero, number 27, number 25, number 8, number 10, number 36 at number 43. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa paggawa ng trabaho.
ay hindi mo maasahang makisuyo sa ibang tao, mas gusto ang gumawa ng matahimik para walang abala. Sa pera ay hindi naman magpapautang dahil ang kinikitang pera ay laging nilalaan para sa pamilya, maaruga sa pagkain ng pamilya para ang nasa tahanan ay laging magiging maayos ang mga bawat kalusugan, may natatagong matapang na ugali na kayang ilabas pagkailangan, na malambing naman sa pagmamahalan at may kaluwagang magpalabas ng pera para sa pamilya. Mga masuswerteng numero, number 25, number 31, number 9, number 45, number 2, at number 27. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, ayaw ng mga usapang
Chismisan at ayaw din kausap ang tao na nag-aangat sa kanyang sarili, iiwanan ang mga kausap, mas gugustuhin pa ang magtrabaho para makatapos ng maayos, at may kahirapan magbigay ng pagtitiwala ngayong araw. Maingat sa trabaho, mas gusto ang nakakagawa ng matahimik ng walang kwentuhan. Sa tahanan ang gusto ay masasarap na pagkain lagi hanggat makakaya para ang mga kalusugan ay laging masigla. Mga masuswerteng kulay at numero, number 6, number 19, number 42, number 12, number 33, at number 27.
Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may matalinong kaisipan sa mga dapat na gagawin lalo na sa trabaho para makakuha ng pag-asenso, at hindi basta nagbibigay ng mga kaalaman o karunungan sa mga kausap. Maingat dahil ang nasa isipan ang karunungan na isa ng kayamanan para sa pag-asenso ng pamumuhay. Wala sa isipan ang magselos sa minamahal, laging nagtitiwala at may katipiran sa paglalabas ng pera. Mga masuswerteng numero, number 10, number 32, number 45, number 29, number 4, at number 40.